O sige, <laughs> hindi.
<laughs>
Okay, ito na nga. Huli. Ano yung huli natin ano to? Pare, parehong na na-link kay Aga Muhlach. O ito, ito rin.
Oo.
Parehong na-link kay Aga Muhlach.
Hindi yan! Uy, hindi yan!
Ay, di ba?
<laughs>
Si Ricky Reyes saka Joel Cruz.
Oh my God!
Ay, di siya na-link kay Aga Muhlach?
Hindi ah.
Ricky Reyes o Joel Cruz? Sino mas sosyal?
Pareho ko sila kaibigan. Si Joel Cruz, uh, pumaparada siya nakasama ng mga social, social climber, nagpapakasosyal, lahat ng klase na may S, eh, nakakasama niya. So, gumagastos siya para, para makilala, makita, yung ganon.
Mm-hmm.
Uh, si Ricky, exposure naman niya, eh, makilala siya na philanthropist. Tapos si, si ano naman, social na charitable. I mean, charitable in a way dahil ano siya, bili ng bili siya ng ticket para mag-model. So, yun ang uso na ngayon. Para maging model ka, yung mga mga matatandang sosyal, mga mga matrons sa sosyal, they, sila ang tagabenta ng ticket ng producers.
Tapos,
So, edi syempre, uh, may fashion show, model sila doon. Di ba may demanda? Nagdemanda siya doon sa isang grupo na na pinangakuan sila ni si ano si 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 Joel na magmo-model sila mag-anak sa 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 Paris.
sino to? Si Joel? Tapos, magaganda naman yung mga anak niya.
Eh hindi naman natuloy ang fashion show sa Paris.
Oh.
So dinimanda niya kasi bayad na siya.
Ah, okay. Ngayon, pero pinag-usapan natin sino ang mas sosyal.
Aba, edi, actually, para sa akin, pareho sila sosyal, pareho sila may pera, pero hindi sila kasing ganda ko.
Ay, <laughs> no, no naman.
<laughs>
Oo naman. Wala nang tatalo doon.
A few moments later.
Sa'yo, si...
Well, pareho lang sila. Pareho silang ano.
Uy, kung yan ang sagot mo, yan yung sagot ko.
Oo, pareho silang ano eh. Sino nga ba?
Tul- walang tulak kabigin.
Pareho sila eh. Pareho sila eh. Kasi,
Pareho na, pare, ang, ang, ang sa bahay, magkaiba ng taste, pero...
taste, oo. Pareho sila eh. Tapos, iba ang takbo ng negosyo nila. Pareho ang kanilang pagtulong sa kapwa. Uh, magkaiba.
So, sino mas, ito na lang. Pag tinanong, ganun lang, sino mas mabango?
Ay di syempre si, <laughs> si Joel.
<laughs> O, sige.
<laughs>
Sino, sino mas maganda buhok?
Ah, uh, pero syempre ang lola ko, si